Donny Pangilinan, finlex na nag-pizza date sila ni Belle Mariano. Di talaga nakakalimutan ni Donny na i-flex ang kanyang girlfriend. Talagang proud na proud siya. At tanong ng marami, sino kaya ang kumuha sa picture na to? Sino pa nga ba kundi ang kanyang boyfriend, di ba guys? At dahil second day na nila sa Italy ngayon ay narito ang kanilang O O T D. Talagang magkadikit na naman ang magjowa. At may ginawa pa silang video na parang silang bagong kasal. Panoorin ito. At dahil matatalas ang mga mata ng mga DonBelle fans na mataan na binuhat ni Donny Pangilinan si Belle.
Panel.
Panoorin ito. Tama nga si Belle Mariano na napaka-gentleman ni Donny Pangilinan dahil binubuhat, pinapaypayan, tinutulungan mag-ayos ng sweater, inaalalayan, pinupost, pinaghila ng upuan, pinagsali ng tubig. Tanging si Donny Pangilinan lang ang gumagawa niyan kay Belle Mariano.